Okay, what's up mga ka-solar? Narito tayo ngayon sa Santa Cruz para magkapalit ng battery ni Avanza. Kasi lagi tayong namamatayan ng makina at ang hirap mag-start. Kailangan mo pang itulak. Miguel, libre na kabit tanggalan, no? Wala nang ground yan. Si Mark Anthony ang ating gumagawa ng battery o nagpapalit. So, dati iba yung nakalagay dyan. Ngayon, ginawa niyang Century. Hindi Century Tuna. Okay? So, Century na battery to. At ang sabi ni Mark, magandang klase na itong Century Ultramax. At garantisado ang tibay at tagal na. Kaya Century Battery, Ultramax, baka naman dyan. Matipid sa bulsa, garantisado, pero hindi ka bibitinin sa arangkada. Century Ultramax Battery. At hayan na nga, naikabit na ni Mark yung negative at positive. Ngayon, inilalagay na niya yung lock sa battery para hindi ito gumalaw. Okay, testingin natin kung one click na siya. 1, 2, 3, go! Yon ka! Salamat! Hindi na tayo magkakaproblema sa ating pagka-drive. One click na ulit siya. At ito nga, pinipicturan din ni Mark yung kanyang ginawa. Siguro ipapas
Okay na to, kunin ko na yung resibo.
At ito naman yung warranty card ng battery. Siyempre, may 1 year and 6 months warranty tayo sa ating battery.
Ha? Ha?
500 ang CCA.
Pag 500 ang CCA, mga ilang taon? Depende rin. Sige, salamat.
Okay, salamat kay Mark Anthony. Dahil dyan, one click na ang ating pag-start uli. No problem ang ating pagdadrive kahit saan tayo makarating. Ang ginamit natin ngayon ay Century More Life, Less Worries Ultramax. No maintenance.